Ayun nga po, ang pinaka-latest po, uh, Mister Chair, eh yung mga kalapati. Yung mga bata o mga bisita nila may dalang itlog, i-incubate doon. So after so many years, ma
Magaling. Ito magaling talaga. So yun daw mga bata magdadala ng itlog ng kalapate. After so many years daw, mahahatch yung kalapate. Putya, ano yan, dinosaur? Ano yan, Catapang? After so many years, dun mahahatch yung kalapate, yung itlog ng kalapate. Putya, yung kapitbahay namin may kalapate rin yun. Araw-araw napipisa yung itlog ng kalapate. Tila mo, mga forty-five days lang yun. Napipisa na itlog nun. Tapos mga another thirty days, nakakalipad na yun. Ano sinasabi mong after how many years? O, ulitin natin na after how many. Pero nagkamali lang yata, nagkamali lang.
uh, Mister Chair, eh yung mga kalapati, yung mga bata o mga bisita nila may dalang itlog, i-incubate doon. So after so many
<laughs> Putay lang yan. May videoke na sa loob, meron pang bilyaran po siya, may incubator pa, palakpakan. Tingnan mo si Catapang kung di siya talaga tanga. Alam niya yung istorya. May itlog, dadalhin doon, i-incubate ng mga preso, tapos aalagaan ng mga preso pag naging mga sisiw na yon. Kung lilimliman nila yun eh. Para, lilimliman nila yun para magkaroon yun ng mga balahibo. Tapos tuturuan nila lumipad yun. Yung mga kalapati na yun, tuturuan <laughs> nila lumipad. Tapos doon, yun ang nagiging ano, nagiging uh, delivery. Nagiging delivery ng ano, ng uh, shabu. Walang hiya ka, Catapang, alam mo may incubator diyan. Ba't hindi mo sirain lahat ng incubator diyan? Salita ka pa kasi ng salita eh.
many years, ma, uh, so many months, mapipisa. Tapos palalakihin, tuturuan yung mga kalapati mag, maglipad-lipad doon sa paikot.
Ang galing. Ang galing ng mga preso natin, mga bossing. Marunong silang magturo ng kalapati. Marunong po silang magturo ng kalapati diyan sa Bilibid. Ang galing, palakpakan.
Pagdating naman ng mga bisita nila, ibibigay yung kalapati. Tapos matututo na yung kalapati bumalik doon sa kanilang mga pugad.
Putay na, no? Alam mo si Catapang natatawa na rin siya sa sinasabi niya. Nakita niya siguro si Robin Padilla natatawa. Sabi siguro ni Robin, ah, sir, ang tagal ko na kulong dyan, putya, walang preso dyan na nag-aalaga ng kalapati. Kung may preso dyan nag-alaga ng kalapati, paano yun? Yung kalapati, pag pisa nun, ano yung gagawin nila doon? Pag natulog sila, kasama nila yung kalapati sa pagtulog, ganon.
O saan, ano yung, makakagawa ba sila ng bahay ng mga kalapati dyan? Eh, yung mga kalapati na yan, putya, sa sobrang gutom ng mga tao dyan, kakainin nila yan. Ano sinasabi nito? So meron ng, meron ng uh, galit na galit ka kay Bantag nun. Na may mga manok, may mga ahas. Yung pala ngayon may kalapatian dyan. May kalapatian dyan, sir, hindi mo tinatanggal. So halimbawa, meron silang isang daang kalapati dyan. Putya, paano mo ngayon? O syempre, oh, lahat ng mga preso, pasok na sa loob ng, ng mga selda. O anong gagawin nila sa mga kalapati na yun? Iiwanan lang nila sa labas. Eh pag iniwanan sa labas yun, dililipad yun. Pag hindi na bumalik, di pa paano na. Ewan ko, guys. Ibang klase si Catapang. Makagawa lang ng istorya, putya. Uh, magdadala yung mga bata ng itlog ng kalapati. Ibibigay nila sa mga preso, tapos yung mga preso, lilimliman yung itlog. Pag nalimliman ng uh, preso yung itlog, naging kalapati yun. Tuturuan na nila lumipad yun. Putya, paano nila matuturuan lumipad yung kalapati? Kung uh, sabi nga nila, pag nagturo ka, ibig sabihin marunong ka. Ano mo tuturuan lumipad yung kalapati kung di ka naman marunong lumipad? Oh, highlight reels. Magkakaroon dito ng ano? <laughs> Magkakaroon dito ng uh, Catapang's Greatest Hits. Lahat ng kabobohan mo magkakaroon niya ng volume ten hanggang volume ten. Pangklase.
So,
So, balikan ko po ulit. Yung nabanggit nyo kaninang amount is just uh, two million pesos worth of shabu. Yung
Hindi, hindi kinagat ni Tolentino yung istorya ng kalapati. Walang hiya naman talaga to si, ano, si Catapang kung ano-ano na sinasabi po siya.
pa lang.
opo.
Panunungkulan nyo.
Pero yun nga po, may utos pa rin po sa akin si Secretary na hanapin pa rin yan. Yung mga, uh, patuloy po kami, uh, lahat po ng uh, lugar sa Bucor, eh, hinahalugog po namin. Uh, meron pa po kami mga target na iba, ay uh, kakalkalin po namin talaga
Teka, inahalughog nyo lahat ng sulok. Paano nakalusot yung incubator? Saan nila tinatago yung mga itlog na nililimliman nila? Tsaka yung mga kalapati, asan yan? Ikaw, alam mo ah, mat, mat, matindi ka magsinungaling, Catapang. One, ano, one lie after another. Tas ang matindi, hindi sila nagko-connect-connect. Oo, hindi sila <laughs> nagko-connect-connect. Parang magkakaibang kasinungalingan siya na wala na siyang connection sa isa't isa.
isa-isa. Kaya, opo, uh,
Ongoing pa ho yun. So, masasabi niyo pa ho, hindi pa rin shabu drug-free ang Bilibid.
masasabi ko po, totoo po, uh, kaya talagang kailangan namin yung mga gamit na, na hindi talaga ma, mag, <laughs> mga medyo kami kamahalan po.
Go ahead.
Ano, na-entertain ba kayo doon sa mga ano, mga kalokohan nito ni ano ni Catapang?
Ang galing, hindi ba? Ang galing. O, kita nyo naman na ano naman natin, na breakdown naman natin lahat ng mga palpak doon sa mga sinasabi niya. O, I am pretty sure si Tolentino, eh, nandiyan dyan sa utak niya lahat yan. Uh, recorded lahat yan. I'm pretty sure uh, in the future gagamitin gagamitin ni ano ni Tolentino lahat yan. Pagdating doon sa deliberasyon nila, sabi, oh, ito po, ito yung listahan ng lahat ng kasinungalingan nito.